Ayan. Yun. Ito, to. Ayan, dalawa. Ito. Yun. Brother, 1 minute. Ito, kunin natin to, bandihado. Dami, ito. Up. Ay, hindi matanggal. Tabi muna natin. Ito pa, oh. Ah, laki. Oh, swerte. Ah, ito. Yan. Oh, yun, oh. Oh, pitchil. Oh, ito. <laughs> Nice, ah. <laughs> Oh. Wait, mana. Okay, bandihado. Grabe. Puno. Ay, ito. Mayroon ako nito sa bahay. Pandagdag natin. Oh, platito. Dami, oh. Doon, oh. Kabila. Ah. Doon tayo, lipat tayo. Dami dito. Plastic. Ito, oh. Kunin natin to. Ito, oh. Yan, mga platito. Walang kumukuha. Naku, dami natin kailangan nito mga platito. Puro si ano na ako nito, si Platito Boy. <laughs> Si Platito Boy. Op. Hanap muna natin. Yan. Okay, ayun, oh, dami doon, oh. Hanap tayo dito. Dito tayo. Ito. Oh, ayan, dalawa, oh. Oh. Tapos to pa. Ay, plastic. Uy, babasagin. Ay, basag na nga. <laughs> Babasagin nga. Damage. Ya, hanap tayo. Ito, dito. Ayun, buo pa. Oh, ayun. IKEA, oh. Kahit ilang piraso, yung mga idol, ito, lalaki, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayun, up. Up, sorry brother. Ya. Ano lang natin yung ano. <clears throat> Plastic. Ito, oh, dami, oh. Ayan. Yun. Ito. Ayan, dalawa. Ito. Yun. Oh, brother, 1 minute. Ito, kunin natin to, bandihado. Bigat nyo na. Ito. Kunin natin to. Op. Oh, mangkok. Dami, ito. Up. Ay, hindi matanggal. Tabi muna natin. Ito pa, oh. Ah, laki. Oh, swerte. Excuse me. Ah, to. Yan. Excuse you brother? Ah, okay. This one?
No.
Ano. Oh, yun, oh.
Ay, ito may pares pala to sa kinuha natin kanina. Ito pa, ito pa, ito pa. Bali apat na. Oh, pitchil. Ito. Oh, ito to. <laughs> Nice ah. <laughs> Oh. Op, wait, mana. Okay, bandihado. Grabe. Puno. Ay, ito to, mayroon ako nito sa bahay. Pandagdag natin. Oh, platito. Dami oh. Doon oh, kabila. Ah. Doon tayo, lipat tayo. Doon, dito tayo, dito. Yeah. Op. Ito oh, walang kumuha oh. Ayan oh. Isa, dalawa. Oh, mga platito, ang gaganda oh. Hugasan lang natin to. Ito pa. Oh, ito pa oh. IKEA din oh, may karugto, may kasama to kanina. Lah, grabe, ang dami. Oh, mangkok. <laughs> Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa? Oh, ito, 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 platito. Ayun oh. Oh. Ayun oh. Apat. Ito pa oh. Oh. Swerte ah. Ito, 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 ito. Up. Ay, sorry brother. Grabe no. Ah. Ito pa oh. May lang si sir na yun dun eh. Ito may basag yo. Ayun oh. Ito, nagagandahan din ako dito yo. <laughs> Kaso ano namang ano natin? Diba? Tinatapon ng mga idol oh. Pero wag natin kunin yan kasi medyo ano rin dyan dun sa box natin ba. Kaya yung nakuha ni Ka-Angel oh. Ya, hanap pa tayo. Marami pa yan dito mga idol. Excuse me brother. Ayun oh, mga platito, plastic. Plastic man. Ito, ayos din to. Oh. Happy. Talagang <laughs> ha? Sabi no? May nakita ako. Up. Ah. Ah. Ha? Wait lang, wait lang. Kunin mo muna yan. Pupunta ako dun sa kabila. Ha? Pupunta ako dun. Dun. Ayun oh. <laughs> Ayun oh, dito oh. Ayun oh. Oh. <laughs> At, oh. So, di ba? Dami nga. Mabigat. Uy, ayos to. Ay, wah. Ay, to. Ay, may kailangan kasi ng baso sa gitna to eh. Kaya wag na to. Pang ano po yan, panty. Ha? Sabi ko sa'yo eh. Oh, bibigat to. Oh, ito pa. <laughs> Oh, IKEA din oh. Tagang, grabe no. Ah. Lodi oh.
Laki sobra.
2 kilo. <laughs> Sabi, bandihado po. Ah, ang bigat. Oh, 3. Ayos to ah. Maso may maliit man. Ganda oh. Kunin natin 3. Oh. Ah. Ito basag. Yeah. Ayun oh, kay nanay oh. Pinipilian pa niya. Sayang oh. Dito. Ayun, kinukuha. Ayun pala. Grabe. Ah, kaya ano siguro yun. Okay. Ah. Ayusin natin ito sa gilid para medyo maganda. Ito mga idol oh, may bag po. Tingin-tingin natin baka may money-money. Minsan may money, minsan wala. Swertihan lang. 'Di ba? Ito oh, ayan oh. Swertihan lang. <laughs> 4 na piraso. Ito pa, ang cute. Kaso may baso siya sa gitna eh. Pang ano po to, panty. Oh, 6 na piraso pa naman. Hanap lang talaga tayo dito. Yep. Ah, ang laki. Wow. Ang ganda. Ah, dyan muna. Mukhang nagkaanuhan na sila doon ah. Mukhang hindi na sila nagkaintindihan. <laughs> Ayun oh, walang nanguha dito ah. Ayun oh. Mukhang hindi na nagkaintindihan yung mga doon. Ah, maingay na sila. Yeah, ah. Yep. Ito pa oh, ayun oh. Sige, sa loob ng box, dalawa. Ayun na. Hindi na natutol nagkaintindihan. Hanap tayo dito. Ayan si ate nangunguha ng mga abubot. Okay, okay, okay.
Ano nangyari doon? Ano nangyari doon? Mukhang hindi na nagkaintindihan ah. Nagkagulo na sila doon. Jackpot tayo.
Naman tayo.
<laughs> Nakakuha pa tayo ng 3 oh.
Ayusin mo natin mga katropa kasi
Tapos may nakuha akong plastic mga idol.
pilihan natin kung
Ayan oh, plastic na pinggan. 10 piraso.
tama ba.
Ayan oh, ang ganda oh. Ang ganda po, kaya kinuha ko siya. Pwede to sa mga may okasyon, tapos lalagyan siya ng plastic. Tapos pagkatapos mo kumain, tanggalin na lang yung plastic, tapon, tapos hindi mo na kailangan hugasan to. Ganon karamihan po sa amin eh. Kaya kinuha ko. Tapos ito pa oh. Oh, platito din. Ayan, mga iba. Dami oh. Ito iayusin natin. Grabe. Jackpot tayo oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, oh. Jackpot. Ay kay ano, kay Angel oh. <laughs> Oh. Ayusin natin to. Ang gaganda oh. Talaga naman. Saan ka pa? Di ba? Oh. Hmm? Wow, wowie talaga mga ay. Wow, wowie talaga mga idol. Wow, wowie talaga. Mahal yan, mahal to sa Pilipinas. Ilagay mo ng 300, 350 ganun. O, di ba? <laughs> Dito pinupulot lang, oh. Bandihado. Oh, meron pa sa ilalim. Kaya ayusin natin to. Hanggang dito lang muna yung ating video kasi mamumulot pa tayo ng iba. Abangan nyo lang po sa susunod nating upload. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre kung lapit naman po, huwag nyo kalimutan pindutin ang subscribe. At siyempre sama nyo rin pati notification bell. Tapos i-click nyo po yung all para lagi po kayo update sa mga video natin in-upload. At saka update din po kayo <laughs> pag meron tayong pamimigay na balikbayan box pag tayo po'y magpaparapol. Kaya like, comment, and share lang po sa ating video para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box.
Ako rin maganda eh.
Ayun oh.
Eh kanina, Adidas, sayang.
Sayang na, wala na tayong gano'n nakuha eh. Wow, this one baba, yeah, good. Yeah, ito, mga platito. Ano to, sapatos. Walang pares. Ayun si Kabayan, dami nakuha ni Kabayan, oh.
Hindi kay kabayan.
Ha? Dami.
Kabayan, grabe oh.
<laughs> Ayun, Kabayan, paabot nga ng sapatos na yun. Yan, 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 thank you.
Ano ba to? Pabango?
Ha?
Pabango?
Ito, walang pares ata, ayo. Isang sapatos din, oh. Ay, ito, may pares din.
Changing eyes.
Ayan, oh. Up, a minute, brother. Ito, Lodi, may pares.
Saan?
Sipain ko muna, may bit-bit ako eh.
Dami nakuha ni Lodi Marvin.
<laughs> Ayun, oh. Ito, may, ano, platito. Ay, ito, nakuha natin, oh. Ngayon lang.
Grabe oh.
Oh. Sapatos, oh.
Ganda.
Wow.
R&B.
Ha?
Ang tatak. Rio.
Rio. Wow. Rio, Rio.
Ito pa oh, laban lang oh. Ayan oh, Adidas.
Oh, Adidas oh.
Adidas mga idol.
Diba? Oh, American Eagle pala itong ganda nito.
Ha? Oh yan, oh yan oh. American Eagle ba?
Oo.
Oh yun nga. Oh, American Eagle oh, mga branded. Rio, Adidas at saka American Eagle. To, ha? Ito, ano ba to? Plastic? Okay lang kahit plastic, gaganda pa naman. Dito lang, oh, Sunrock lang katapat nito. Ito, oh. Ang ganda mga idol. Ah, ah. Oh. Ang ganda ng kuha natin. Ito, Pyrex din, oh. Ito pa, dalawa. Buo siya, wala siyang damage. Talaga naman, oh, mga pinggan, oh. Oh, ayusin lang natin to. Hindi magandang pagkaayos. Ayan, oh. Oh, gaganda, oh. Di kulay. Di kulay, mga idol, di kulay. Oh. <laughs> Naisama ko pala ito. Doon ka lang. <laughs> Si Beastie Body, oh. Yeah!
Nakuha, Lodi, ah.
Ah!
Panalo ka dito.
Siyempre!
Dito, panalo, Pyrex, oh.
Uy, alam mo ba kung magkano sa atin yan?
Mahal to.
600.
600 pesos?
Oh, nagtingin yung asawa ko nito doon sa... <laughs> Ha?
Oo, mahal talaga.
Oo, 600. Oh, edi dalawa, 1-2 na.
Oh, sulit ka na dito.
<laughs> Oh, siyempre, Adidas yan.
Maganda to. Oh, hindi. Ito rin, oh.
American Eagle yan.
Wow, sana all.
Rio yan, Rio.
Sana all.
<laughs> Oh, di ba?
Sana all.
Oh.
Panghalaman to eh.
Dami. Ha?
Sa halaman lang.
Halaman?
Yung patungan ng halaman lang yun.
Saan?
Hindi, lutuan niya ng bibingka.
Hindi.
<laughs> Ay, yung ganito?
Oo, patungan ng halaman.
Ay, hindi ito ano lagay ng kanin?
Patungan ng halaman yung hindi. Yung ano, yung sa halaman, yung malaking base.
Hindi, sa amin yan, luto. Pang-oven yan, Lodi. Pang-oven yan sa amin.
Oo.
O, diyan babagsak yung tubig. Ganun lang.
Ay, ganun. Ay, ito mga idol. Oh. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama ha. Ito po ay para po sa inyo.
Ito yung bilog.
Okay, dami oh.